So what's up sa inyo mga tol? It's your boy back it again with another video. According sa Philippine Inquirer, just in, Vice President Sara Duterte criticized President Ferdinand Marcos Junior to pardon rebel groups. She also says that government's joint statement with the N D F P to resume peace talk is an evil what? Is an agreement with the devil. Devil. Devil, siguro naman aware naman siguro tayo about sa peace talk na sinasabi. Kasi peace talk, ano nga ba para sa akin yung peace talk? Siguro para sa akin, peace talk is an agreement with a unity, di ba? Kasi gusto natin mag, maging kaisa ang lahat ng ating mamamayan. Hindi naman kasi para sa isang tao lang yung peace talk. Kapag sinabing peace, malawak kasi yung ano, yung range na pang-aabutan kapag sinabi mong peace. Sabi nga ni Speaker Romualdez, siguro aware naman kayo and kilala nyo naman si Sir Ferdinand Martin G. Romualdez na talaga namang ibinigay yung suporta niya kay Pangulong Ferdinand Marcos na muling buksan ang negosasyon para sa usapang pangkapayapaan. Kasabay nga nito ay binigyan din ni Speaker Romualdez ang kahalagahan ng kapayapaan sa pag-unlad ng bansa, kaya dapat itong subukang makamit. Ayan, sa bagay, tama naman kasi ang sinasabi ni, uh, ni P B B M kasi <clears throat> hindi naman sa ano tayo dito, pero kung usapang kapayapaan, para ito sa kabut-, kabutihan ng lahat ng tao, ng mamamayan ng Pilipinas. Kasi isipin nyo, kapag merong kapayapaan yung isang lugar, masaya yung lugar, masaya yung bansa, ma-attract yung ating mga investors, o di naman kaya sinasabi natin na ano, um, foreign investors, di ba? Uy, mapayapa dito. Siguro kailangan ko dito mag-invest kasi sigurong lal-, siguradong lalago yung aking i-invest sa lugar na ito, di ba? So masaya, masaya sa ano, sa pakiramdam na may gantong aksyon para sa kapayapaan na ikauunlad naman talaga ng Pilipinas. Ayan. Sabi nga, the path to peace is often complex and challenging, but it is a journey worth undertaking for the future, for the future of the Philippines. Ani ni Speaker Romualdez. Ayan. Grabe ang ano talaga ng suporta ni ano ni Sir Ferdinand Martin G. Romualdez kay P B B M about sa peace talk na ito. So ayun nga, nanawagan din si ano si Speaker Romualdez sa lahat ng Pilipino na magsama-sama sa suporta sa peace process. Ayan, siguro naman lahat naman tayo a-agree dito basta sa usapang peace. Ayan, syempre gusto natin lahat mapayapa. Hindi naman sig hindi naman siguro lahat tayo gusto ano Kung gusto nyo ng away, doon kayo sa dagat. Kasi syempre, mamamayang Pilipino is a kind person. Ayan. Gusto lang natin ng mapayapa, masagana, at syempre masayang pamumuhay dito sa Pilipinas. So ayun nga, so it is through our collective efforts and unwavering commitment to peace that we can overcome the barriers of the past and build a stronger, more united Philippines. Ayan. Ang ganda, ang ganda sa ang ganda pakinggan sa tenga na pinag-uusapan, sinusuportahan, at talaga namang maka, mahihikayat ang mga Pilipino na magkaisa. Siyempre, magkaisa para sa kapayapaan ng Pilipinas. Ayan. Sabi pa ng leader ng Kamara na mayroong mahigit three hundred miyembro, ipinunto ni Speaker Romualdez na walang dapat na ikatakot sa pakikipag-usap sa mga rebelde dahil malakas ang Armed Forces of the Philippines. Kaya bakit tayo matatakot makipag-usap kung alam nating malakas ang ating sandatahang lakas at matatag ang ating republika? Ano ang ikakabahala natin kung alam natin na nasa pamahalaan ng tiwala ng bayan? Tama nga naman si, ano, si Speaker Romualdez sa kanyang pinupunto dito na talaga namang malakas ang ating sandatahang, sandatahang lakas. Ayan. Talaga naman, bakit nga ba tayo matatakot? Ayon sa leader ng Kamara, ang pagpasok sa negosasyon ay isang hakbang upang tangkaing mapag-isa ang paghahati ng bansa. We are not just negotiating terms, we are weaving the, the fabric of a peaceful future for every Filipino. Sabi, sabi pa nito, let us embrace this opportunity with open arms and minds, fostering an environment where peace can flourish. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Marcos, sinabi ni Speaker Romualdez na tatangkain ng bansa na hindi lamang umunlad, kundi magsama-sama at magkasundo. Ayan. Kasi nga, di ba, unity. Yun nga din yung ano eh, yung binuong team ni Vice President sa ni P B B M. Pero parang hindi, hindi mabubuo yung unity kung hindi lahat tayo magkakaisa about dito. Tama na ang digmaan, pagod na ang ta- ating mamamayan sa kaguluhan. Ikaw, sa tingin mo, hindi ka na mapapagod? Sa araw-araw, sa pagbukas mo ng T V, pakikinig ng radyo, pag-open mo ng YouTube, pati nga sa Instagram, eh, nakakaabot yung mga gulo. Kasi nga, wala, wala tayong pagkakaisa na sana ay mapa-, matugutan ng ating kasalukuyang gobyerno ang kakulangan about and pat-, patungkol dito. Na sana magkaroon ng kapayapaan. Ayan. Hindi naman siguro lingid sa kaalaman ng lahat na Siyempre, lahat tayo gusto ng kapayapaan. Kaya sana magkaisa tayo at bigyan natin ng pagkakataon ng kapayapaan. So, ayun lang naman lahat. Gusto ko lang naman kayong bigyan ng konting update. Sana all na update. Konting update para sa ating balitang Jabee. So, ayun na. Maraming salamat sa panonood and abang-abang kayo at marami pa tayong pag-uusapan patungkol dito. Comment down below kung ano yung masasabi nyo about sa peace talk na ito. Ayan. Antabayanan muli and maraming salamat. Bye-bye.